Hi vlogs! Welcome to my guys! Nahihirapan ba kayong magbura ng inyong mga violations, guys, dahil ito ay matagal na na panahon na ngayon lang na-detect ni Meta? So for this video guys ay tuturuan ko kayo kung paano nyo burahin ito, guys. Sundan nyo lang ang video na ito. So hanapin nyo lang yung inyong mga violation guys dito sa support inbox. Help and support, tapos hanapin nyo sa support inbox. Pag nakita niyo na yung mga violations nyo dyan sa alert guys, tandaan nyo ang petsa kung kailan kayo nagkaroon ng violation. Pagkatapos guys, so ang next nyo gagawin, punta kayo sa inyong profile, pindutin nyo yung tatlong dot, tapos scroll nyo lang guys, hanapin nyo yung activity log. Pagdating doon guys, hanapin nyo yung manage your post. Tapos, antayin nyo lang guys at makikita nyo yung filter guys. Pindutin nyo yan, tapos lalabas ang date. Paglabas ng date guys, i-type nyo yung na-take note nyo na date doon sa inyong support inbox at dyan na nyo burahin.
So ayun guys, kung may natutunan kayo sa aking video, paki-like, share, or comment down below. Or sa hindi pa naka-follow sa akin, paki-follow na rin guys para sa ating susunod pa na mga tutorials. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye. Mama chup chup.